Like an ocean in the sky. You're my steady beat all day, never fading away. Heart's locked on you for sure. Don't need nothing more. Got me flowing with your pace in this perfect space.
Never felt love this profound till your rhythm I found. Something about your constant flow makes these feelings want to grow. Got me diving deeper still, following your will. When our heartbeats synchronize, feel my spirit start to rise.
Morning guys! Time check, ten seventeen na ng umaga. Uh, meron palang celebration dito sa Dammam. Ngayon, um, Naspa, Naspa. Um, first time ko kasi hindi ko alam kung anong gagawin. Susunod na lang kami sa mga ka-, mga kasama ko na ano na dito, bumalik na. So alam nila kung anong gagawin yung Naspa. Oo. Basta daw, lalabas kami doon, magbahay-bahay, tapos magbibigay ng mga pagkain, pera. Excited ako. Excited ang first timer. Hugas. Nasa kusina na pala ako. Matigas pa. Maya na lang. Naspa, excited. Tignan natin anong mangyari mamaya. Medyo umuulan sa labas. Naglilinis ako, may umuulan. Ah! Um, meron na pala akong na-receive na ano, one real sa celebration na Naspa nila dito sa ano, dito sa Dammam. Dammam only lang pala yung ano, Naspa. Para bang Pasko sa Pilipinas. Excited yung mga bata sa labas. Nandun sila sa labas, nag ano ng mga chichirya, mga pagkain, ibibigay nila, tsaka big pera din. Ayun. Hindi ko lang maano, hindi ko lang makuha na ng ano, ng kunti man lang clip kasi baka pagalitan ako. Um, mamaya na lang pag papalabasin kami mga seven thirty time check, ano na, seven twenty-eight, seven thirty papalabasin kami. Ayun, magdala kami ng plastic na malaki. <laughs> Tapos ayun, magbahay-bahay daw kami doon sa mga bahay dito. Tapos magdala kami ng malaking plastic. Tapos um, lalagyan ng mga chichirya, pagkain at saka pera. Excited ako, samahan niyo ako mamaya guys. Hello guys, nandito na ako. Nandito na kami sa labas. Ayan.
Pwede?
Meron na akong plastic.
Wag mo na isasama yung mukha nilang babae.
May laman na siya.
Nakabalot naman yan.
Shukran.
Oh, gets nyo na.
Eh,
Ganito pala dito.
ayan.
Ay!
Nandito na ako sa labas.
For the first time.
Nagmina-mina na ako. Ganito pala sa Saudi pag Pasko sa kanila.
Ayan mo sa taas, mga yung mga yan lang. Yan.
Ayan.
Dito kay mama, madam.
Ang ganda.
Wala na, basta.
Aray!
Video mo ako. Video mo.
<laughs>
Uy, masama yung
I-video daw siya. Yung plastic na.
Shukran.
Shukran. Hindi ko mahawakan. Ang hirap, di ko mahawakan yung plastic ko. <laughs> Nagbibideo kasi.
Si Guwapo.
Ha?
Si Guwapo.
Ano ba?
Ano si Madam? Hello, madam.
Hindi nag-focus. Ayaw mag-focus.
Dito, lipat mo tayo sa kabila.
Ang leader namin. Ang hirap mag-video. Shukran. Assalamualaikum. Shukran. Assalamualaikum. Shukran. Ay, ang ganda. <laughs> Excited ako. Na-excited ako sa ginagawa.
Pati medyas ko.
Uy, umu umuulan na siya.
Teka lang.
Umuulan na siya, guys.
Teka lang, mami.
Umuulan na siya. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng...
Maganda lang kung hindi naulan.
Oo, sayang lang. Umuulan. Bahay, oh. Ang ganda ng bahay na yan. Ano yan, bahay? Ang laki.
Maria, mag-hi ka muna sa...
Hello. Sabi ni sir, ipo-full ko daw to.
<laughs>
Sana.
Ito, first time pa itong nagnanapsa, hasta pati ako, si Mariam.
Ano yan, naglalad ka man?
Ito, four years na to eh. Kaya gawin namin leader si Krisa. Yan, ang daming tao. Oh. Focus. Ang daming tao. Shukran! Hmm. Oh, lalaruan ko yan.
Hindi meron akong nagalaruan binibigay. Doon nagbigay ng laruan doon sa kabila.
Maganon-ganon ako doon sa kwarto ko. Wala akong net eh. Laruan. Kasi pinapili kami sa, nasa sa ibabaw ng lamisa. Eh, may laruan. Bakit? Lalaruan ko. <laughs> Ay, papas papasok talaga tayo?
Oo.
Hala, papasok kami, guys.
Ay, salamat naman at meron tayong ano, under.
Kaya nga sabi ko, wala, wala akong alam kung anong gagawin. Shukran.
Lalo kasama yung lola niya.
Kapit nang mapuno, guys. Ah!
Can you hold it first? I will remove my abaya. I'm so dirty na. Ang dugyot ko na, oh.
<laughs> Ah, sa akin nga din. Ay, sa akin hindi kasi masyadong ano, oo.
Maiksi yung abaya mo. Alam mo, ah. Pahirapan mo pa ako, demonyo ka, ha? <laughs> Eh, ang hirap na. Sayad din eh. Ay, sarado. Dito galante.
Ang ganda ng ba- ang laki ng bahay na yan. Diyos mio.
B, antayin kita dito. Yan.
Sige, hintayin natin yung isa. Hintayin.
Sino? Sino? Hintayin natin.
Oh, late na.
Ang dami ko nang nakuha, guys, oh.
Wait lang, andito na ako. Nag-aantay ako dito.
Ayaw mag-focus. <laughs> Ang dami na. Tsaka may pera. Excited. <laughs> May hinantay lang kami. May hinantay lang kami dito. Shhh. Sino antay natin?
Yung kaibigan ko lang.
Pilipina?
Ay, doon siya, sa taas.
Ano dito, Raspa?
Not pa.
Nas.
Nas?
Nasfa.
Ah, Naspa.
Parang Pasko sa kanila, be. Oo. Ah, si Muhammad daw ngayon na burn, born, born. Parang Pasko. Parang Pasko sa kanila.
Nila sa sabi ni Ama ano, sabi ni Zainab parang ano, Halloween.
Ha? Oo, parang, pero,
Ako, na. Marami pa naman. Ay, basta. Bakit? Loko.
first timer yan, be?
Hindi, tanda na. Hindi siya kasi, doon kasi siya sa Alcobar.
Ah, yung sa part ng, eh, si, asawa ni,
Hindi, iba yun. Ano to? Sa ospital sa trabaho.
ah.
Wala siyang kasama. Jowa niya. Bakit pala sila? Dito ba?
Ah, ah, para talagang ano, Halloween. Parang Halloween pala to, hindi pala Pasko.
One minute lang, oh. Oo, Halloween. Pero wala daw lang costume.
Oh, marami na kay Mariam. <laughs> Eto naman, busy. Hi, Michelle. Shout out sa'yo dyan. Wala kang mina-mina.
Ano yan? Nag-live ka, ma?
Hindi. <laughs> Shout out natin pala. Akong laruan. I, hasta pati kay Mariam. Ay, si Pokemon. <laughs> Sa akin si ano, si si Rati Rati. Hindi ko kilala eh. <laughs> Ano to siya, si si Rati Rati. Ay, anak. Oo, anak. Oh, para sa iyo to. <laughs> Kailan mo pa ito matatanggap? Pag ano pa? After one year.
Pag L B C, pwede pala. More, pag ten kilos, ninety S R lang.
<laughs> Busy?
Ah, one hundred kasi ninety point seven five.
Ayan. Anak, oh, sa'yo na to.
Light, ah.
Ayan, Lloyd. Ah, sa'yo yan, Lloyd. Eh, si Pokemon. Tsaka marami pang ano dito. Mara-, marami, marami pang mga laruan dito.
Ayun, yung nakakotse na. May mga nakaharang daw kasi, kaya hindi sila nakatayo. Kanin tayo.
May pa-hamburger daw, sabi ko punta tayo kasi nagugutom ako.
Meron pa nga ice cream eh.
<laughs> Wala pa naman akong ulam daw.
Meron pa nga ice cream eh.
<laughs> Oh, just me. Pero may rice doon. Ayan na, yan na ba yan?
Hindi. Nakakotse yun.
Ba't may flower?
May namimigay din din ng bulaklak.
Ah.
Pilipini? La. Ay, Indonesia.
Ah. Ah, Pilipini.
Pilipini.
Eh. <laughs>
Eh, pala hindi na tumatanong na baka Habang nasasaktan. Kita mo yung mga bata, oh. Kanya mo yung mga bata na ulan nga, oh. Yag-yag.
Ayan, oo. Mga ba...
Nung
Mister Hasin.
Ay, oo, pero
yan yung naghatid.
Kaya nag-interview sa akin eh.
hindi ko yan kilala.
Yan yung naghatid sa akin sa agency. Ah, galing agency, hinatid niya ako kay Baba. Napakaingay niya. Lakas-lakas ng boses.
Eh, si Sir Abdullah? Ayan?
Hi, kabayan. Ano, madami ba?
Kaya ba?
Mabuti naman. Ano, kaya pa?
Kaya pa, yala. Lakad tayo.
<laughs> Ay, Bisaya.
Sige. Sabi, may naantay lang.
Ay na, nawala na yung gutom ko. <laughs> Kaya si Mariam, <laughs> nagugutom na kasi ako. <laughs> Ibang ano na naman to, ibang ibang lugar na naman to. Pero, ano lang, ang layo na namin. Hindi ko na alam kung paano pa uwi. Kain tayo. Ang dami na, ang dami. <laughs> Ang dami, ang dami na. Ang dami kong laruan.
Wala na, puno na.
Ah, ay, makunti lang sa iyo. Ah, sa akin talaga, oh. Puno na. Ayan na, nandito na kami. Nakabalik na kami sa amin. Malapit na kami sa bahay ng amo ko. Ayun. Marami na. Mabigat na. Mabigat na yung bitbit ko. Hmm. Ano, kumusta? Kaya pa? Kaya pa? Oh, yan, ang dami. <laughs> Enjoy na enjoy kami kahit yung pangapaa namin naka basa. Yung abaya namin basa. Ayan. Andito na bahay ng amo ko. Ewan ko saan pa kami pupunta. Ayan, guys.
Lumabas na nga lang ako eh.
<laughs> Hindi kami binigyan. <laughs> Tapos binuka ko yung plastic ko, hindi ako binigyan. Diyos mio, Maremar. <laughs> Tinawanan lang ako ni Mariam, oy. Iba na naman tong ano, ibang kalye na naman. Sumakit na yung balikat ko. Mabigat na yung dala ko. O ano, Mariam, kaya mo pa? Masakit na yung balikat ko. May na ano pa kaming flower. May pa flower pa. May bulaklak pa kaya lang namatay.
Buhay naman yan, na-dry lang.
Ayan. Dampot ka lang dyan.
Halika na.
Damputan lang.
<laughs> Siguro nung kasama ko.
Hi! Hello! Mickey Mouse!
Yalla ta'ala.
Kaya pa? Ayan o. Oh, Ayan. <laughs> Ang dami niya nakuha. <laughs> Kay Krisa. Kasimple lang. Ang bigat. Sakit na ng <laughs> balikat ko. Ay, tapos na kami. Papauwi na kami. Na kami. Papauwi. May hinantay lang kami. Nandito kami sa highway. Oh, nasa highway na kami. Tapos na ang aming mission. Nakarami na.
Tawagan ko.
May nantay lang kami.
Ano oras na nga?
Time check. Deko, wala na akong kamay, be. nine seventeen.
Di pa dun pa ako kila Baba.
nine seventeen kami.
Dun pa kami kila Baba. Oo, tingnan natin kung magpasa ng pera.
Ha? Baba? Pupunta ka pa doon?
Kumakain na siya sa ano niya. Nakakapagod din, pero worth it. Na nai-enjoy ako.
Alam mo yung boyfriend? Oo. Boyfriend niya.
Oo. Bye-bye, be! Uwi na siya.
Ay, wow. Sana all.
Ah.
May pagkain kayo mo.
Ay, may pagkain binigay! Ayan. Ang bait naman ng boyfriend niya.
Ang bait naman.
Sana all my boyfriend ganyan. Ayan yung nakuha ko. Diyos ka.
Kwarto, pumasok ka dito. Upo ka muna dyan, tang ina. Mapagod na.
Hindi ka baka mapagod, be? Dito ka muna.
Hindi. Para uuwi na ako.
Dito muna tayo.
Pero eh, baka walang tao sa bahay.
Ito lahat yung nakuha ko. Ang dami.
Hindi pa.
Natutuwa ako sa mga laruan na.
Susuot yun. Wow.
Natutuwa ako sa mga laruan ko.
Wala nga.
Ayan.
Eh, basta itong ano ko.
Oh, bebe. May laruan ka, bebe, ha?
Ano pa gawin ko?
Mm. Tsaka meron pa, oh, bayabas.
Wala na yung pera niya.
Mahiram ako ng coat mo.
Bakit?
Ayan.
Ano?
Babalik ko bukas.
Ano?
Yung ganito lang.
Ay, paano pa ako, oh. Paano ba yung tao?
Maghugas ka muna ng paa doon. Ma.
Hindi, yung ganito, kahit ganito lang ma.
Meron ko.
Oh, kahit ganito.
Ito, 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 ito. Ayan. Ay, may pera.
Diba?
Tumunog. Cup. Mga chichirya. Tsaka yung chichirya, may, may mga pira. Pira. May mga pira sa loob. May pira eh. Tsaka laruan. Oh. Ano ito? Kunin ko mga pera. Magkano lahat yung nakuha kong pera? Bilangin natin, ha? Nakuha. Ano, anong pera mo?
Wala naman sa akin para mabit dito kasama ng sapatos.
Ang daming pera, oh. Mayaman na ako. Maraming pera. Maraming pera, oh. Mayaman na ako. <laughs> Uwi na ako sa Pilipinas, mayaman na ako. <laughs> Diyos ka. Yung mga plastic, may mga perang laman. fifty piso. Wala man lang talaga nagbigay ng singko, eh. Oh, may ano? May dos. May dos. Pero mga...
Ay, ito, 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 ito. Oh, ano ba naman to, Miriam, oh?
Wait, ano ko yan? Akin na ibigay ko yung kay Zainab.
Ha. Order na kami.
Putang ina ito, sasali ba ako ito? Makautos kayo, ah.
Ay. Ano, ilan sa'yo lahat?
Hindi ko alam.
Ito, isa, mayaman to eh.
Siya nang mayaman.
Ang dami sa'yo eh.
Pare-pareho lang tayo ng din napupuntahan. Ay, lumipad ako?
<laughs>
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Two, four, six, eight, ten, thirty, thirty-five, thirty-four.
thirty-five, thirty-four. Sa'yo, be.
thirty-four din yan. Magkano ba tayo pinuntahan?
May tayo fifty kayo? Ah, ba't sa akin may fifty? Meron din.
thirty-five yan. Kasama yung piso kay Baba.
Sa akin, pulo na. Lahat na yun.
O ano? Ano na tayo?
Sige. Ilan sa'yo? thirty-five?
Hindi, thirty-three.
Hoy!
Meron pa dyan sa plastic mo.
Nasa plastic yan. Nagbibilangan kami sa ano nakuha namin. Nakakuha one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty-one, thirty-two, thirty-two fifty.
Piso, oh, sayang. Ah.
<laughs> Mayaman na ako. Mayaman na ako, guys. Marami na akong pera. Ayan. Nag-enjoy kami. Kahit medyo maulan-ulan. Enjoy. First time ko nag ganito. Ayan, yala. That's it for today's video. Please like, comment, and share. Thank you for watching, guys. Bye!